And yun, what's up mga bossing? So muli daw, Karmo sa Moto sa babalik. So ito, <laughs> may dumayong unggoy ito. So nabigla ako kanina kasi may nag-chat sa akin ito kanina. <laughs> Sabi magpapamagneto cleaning. Yan po, naka big bike to. <laughs> Atong baka ma-mute tayo. <laughs> Kasi naka big bike to. Sabi ko, ano papamagneto cleaning nito yung big bike niya? <laughs> Yan pala hindi ito. So meron siyang bagong alaga nito yung ni Exi, yung kaibigan natin. So Mio <laughs> ito, Mio Gravis. <laughs> Mio Fazzio, yan. So ito.
Pino, Pino.
Mio Pino guys. So ito bago niyang alaga. So yun nga, magpapamagneto cleaning daw siya. So akala ko nagjo-joke lang. Pala totoo. So ito. So pasilip ko sa inyo mga boss. Sa lahat ng mga mga ganitong unit, so baka hindi pa kayo aware na yung magneto nito mga bossing ay kinakalawang din. So pakita ko sa inyo. So ito para sa mga nakaganitong unit. <laughs> Baka hindi nyo alam na ganito pala itsura ng magneto niyan katagalan. So ito na. <laughs> Wala. <laughs> Oh my goodness. Grabe. Yan. So ito. Grabe, grabe yung magneto. Parang ano pa lang to ha.
6 months.
6 months. 6 months na. 6 months pa lang. Ilang tanak mo dito? Wala. Nasa 2,000 pa lang.
Almost 2,000.
Almost 2,000. Ayan. Grabe. Sa may ilaw. Yan, yan. <laughs> Grabe. Pakita ko lang bago natin linisin. Yan. Para before and after. Yan. So, grabe. Sa mga nakaganitong unit, pero kasi hindi naman to bago. Kumbaga sa lahat ng unit, lalo Yamaha, sa Honda, yung mga magneto, yan, kinakalawang talaga. Kaya kahit sabihin mong bago pa lang yan, kala nyo wala pang magneto. Ito, <laughs> almost 2,000 pa lang yun. Yung mileage, eh, yan.
May garahe pa yan.
Oh, may garahe pa yan, ha. Kumbaga ito, alaga to. Naka ano pa to eh. Naka-aircon. <laughs>
Naka-aircon pa yan.
Yan lang, okay. So, ito, pabaklasin ko lang to. Baklasin ko lang, tapos pasilip ko lang yung konting, procedure paano tayo maglinis dito. Kumbaga, paano natin nilalabahan kasi to. <laughs> Tara, simulan na natin to mga boss. Let's go!
Yan, go.
Woo! Okay. Magic puller. <laughs> Magic puller. Kailangan pag nag-ano sa para hindi magkaroon ng problema.
Alright, so ito lang mga sir, mga boss, mga master. So ito na, natanggal na natin. So kanina, muntikan na. So gumamit lang tayo ng butane, tapos puller, natanggal na natin. So hindi tayo gumamit ng slide hammer mga sir. So ito, lilinisin na natin ito, gamit tayo ng barena. Tapos ito yung bala natin, so para matanggal yung mga kalawang. Ayan. So ilan, tanggalin lang natin yung kalawang para bago natin siya pinturahan. Ayan. Alright mga boss, mga master, so ito naka-prep na kami, na tanggal na namin yung mga kalawang. Yan. So ready na for ano tayo, for paint. So pipinturahan natin to. Gagamit tayo ng high temp na spray paint yung gagamitin natin dito. Yan, para hindi siya kumulo. Siyempre pag yung normal na pintura hindi pwede kasi kukulo 'yon. So gagamit tayo ng high temp na pintura. Alright. Okay, so ito na, magpipintura na tayo. So ito nga, high temp natin, black. So basic lang, madali lang magpintura. Gawin niyo, paikutin nyo lang. Siyempre, shake muna. First coating, first coat. Okay. Yun lang, first coating lang. First coating muna natin, mamaya. Antay tayo mga 10 to 15 minutes, tapos apply tayo. Second and third coating. So hanggang tatlong coat tayo, mga master. Alright. Alright, so pang ano tayo, third coating. Last and final coat na natin. So makita niyo makapal na. So i-ano pa natin ang pangatlong coat na. Para siguradong sigurado na makapal at mas tatagal yung pintura. O hindi siya madaling matanggal o mabakbak. So hanap sa taas. Okay. Basta, para solid. So, yan na. So, ang gagawin na lang natin dito, patutuyuin maigi, tapos ikakabit na natin dun sa unit dito sa Yamaha MIo Fazzio. So, yung bagong alaga ni Eximo. Alright.
Alright mga master, so ito na po. Natapos na natin i-repaint o linisin, tanggalin yung kalawang, i-repaint yung magneto. Nitong Mio Fazzio. Sabihin ko sana Honda Fazzio. <laughs> Sana para sa natin, nakita nyo naman. So, pag magpipintura tayo, bigyan nyo ng time, oras, at kumbaga, tanggalin nyo lahat yung kalawang para pag pininturahan nyo, smooth yung lahat yung mga surface ng ating magneto para hindi siya, hindi tawag na parang batik-batik, ganun. Yan. So baka nagtatanong kayo, baka, ay sir, baka magka-problema, baka hindi na umandar yung motor pag napinturahan yung magneto. <laughs> So, pakita natin yung mangyayari kapag napinturahan. Start natin ha. Ito, start ko na. Okay. Yan. So, hindi ko lang nilagay muna yung, ano, yung pan blower. Ayan. So, para makita nyo lang na umaandar yung unit. Ayan. Okay? Papatayin na natin. Alright. So, ito na. Okay na. Goods na. So, ito. Sa mga kaibigan natin dyan, ang mga nakaganitong unit, baka hindi pa kayo nagpapa-cleaning, nagpapa-magneto cleaning, repaint. So, much better na magpa-cleaning na kayo dahil kung nakita nyo kanina, di ba nga sobrang kalawang na. So, ano, ilang months pa lang to? 6 months. So, almost 2,000 kilometers pa lang yung tinatakbo. At guys, ano lang trivia lang. Itong unit na to, nakasilong to, meron tong hindi to nababasa ng ano, na nauulan na, naaarawan. So nakasilong yung parking nito talagang ano, naka-aircon pa <laughs> daw to. Hindi, joke lang yun. Hindi aircon. Electric fan lang. <laughs> So yun lang. So, goods na. Kita nyo, okay na okay na. Wala nang kalawang niya. So, kung hindi pa kayo nagpapamagneto cleaning, pamagneto cleaning na kayo para matanggal yung kalawang at hindi na lumala pa at hindi kayo mahirapan magtanggal. Kasi katagalan talaga mag-stack up kapag napatagal o natagalan na bago nyo tanggalin, lalo pag may kalawang na. Yung katulad dito kanina, muntikan na. So, ginamitan ko lang ng butane. Tapos, technique lang, butane, tapos puller, ano, okay na. Hindi naman tayo gumamit ng slide hammer. So, medyo delikado rin kasi yung slide hammer na yan kapag napersa na yung sigunyal at yung ating side bearing, yung bearing ng sigunyal. So, may possibility na pwedeng masira yung madamage yung bearing ng sigunyal kapag gumamit tayo ng slide hammer ng matagal na pag-slide o pagtagal na pagtatanggal. So, possible masira yung ating sigunyal, yung lalo yung bearing ng ating crankshaft. Yan. So, muli, shoutout kay Bossing. So, straight from Canada. <laughs> Canada, Pasig. <laughs> Ayan, so shoutout kay Exi. Ayan, so ito. So, ride safe sa atin lahat mga boss. Ito si Doc Arma sa Motohouse. Bye-bye!